Hello, magandang gabi po sa ating lahat. Ngayon ay nandito na naman po tayo para po sa pagbabasa ng ating gabay ng kapalaran para po ito bukas, araw po ng Miyerkules, Agosto siyete. Para po sa may mga zodiac sign na Aries, Marso twenty-one hanggang Abril labing-walo, Aries. Hindi mo maaaring pagsabay-sabayin ang mga nais na gusto mong gawin. Ang dapat ay isa-isa lamang sapagkat sa ganitong paraan, mas madali mong makuha ang malalaking mga swerte. Ang iyong mapalad na kulay ay ang pink at ang iyong maswerteng numero naman ay ang onse, labing-walo, twenty-four, twenty-eight, thirty at ang thirty-four. Dumako naman tayo sa may mga zodiac sign Taurus, Abril twenty hanggang Mayo twenty, Taurus. Malulubos ang iyong kasiyahan ngayon dahil lumilinaw na ang katuparan ng iyong mga ambisyon kung saan umaayon sa iyo ang mga pangyayari para sa iyong mga plano. Ang iyong mapalad na kulay ay ang beige at ang iyong maswerteng numero ay ang labing-siyete, twenty-nine, thirty, thirty-three, thirty-six at ang thirty-eight. Dumako naman tayo sa may mga zodiac sign Gemini. Mayo twenty-one hanggang Hunyo twenty-one, Gemini. Huwag mong balikan ang mga bagay na hindi napasa iyo. Mas maraming nakalaan sa iyo na lubos na magbibigay ng galak at ligaya. Ang mahalaga sa ngayon ay maging positibo ka palagi. Ang iyong mapalad na kulay ay ang blue at ang iyong maswerteng numero naman ay ang kinse, labing-sais, twenty-eight, thirty-two, thirty-five at ang thirty-nine. Para naman sa may mga zodiac sign na Cancer, Hunyo twenty-one hanggang Hulyo twenty-two, Cancer. Maraming swerte ang mapapasa iyo ngunit may nakaakibat na kondisyon na sinasabing dapat kang gumawa ng kabutihan sa iyong mga kakilala. Ito ang mensahe ng iyong kapalaran ngayon. Ang iyong mapalad na kulay ay ang black at ang iyong maswerteng numero ay ang trese, kinse, labing-sais, twenty-seven, twenty-nine at ang thirty-two. Para naman sa may mga zodiac sign, Leo. Hulyo twenty-three hanggang Agosto twenty-two, Leo. Oo, may maipagyayabang ka. Ngunit mas maganda pa rin na panatilihin mo ang iyong pagiging makapapababa or makatao.
Dahil sa ganyang paraan, masasabi ng iba na pantay-pantay lamang ang tingin mo sa kanila. At sa ganitong ding paraan, mas, mar- mas maraming swerte ang iyong matatamo. Ang iyong mapalad na kulay ay ang violet at ang iyong maswerteng numero ay ang dose, twenty-five, twenty-nine, thirty-three, thirty-five at ang thirty-seven. Para naman sa may mga zodiac sign Virgo, para po sa Virgo, kailangan mo ngayon ng inspirasyon upang magtulak sa iyo upang masugurin mo ang iyong mga nais at ang iyong mga plano upang ikaw ay magtagumpay. Walang ibang dapat mong gawing inspirasyon kundi ang iyong mga pangarap at ang iyong sarili. Ang iyong mapalad na kulay ay ang red at ang iyong maswerteng numero naman ay ang eighteen, twenty, twenty-one, twenty-five, twenty-six at ang forty-one. Dumako naman tayo sa may mga zodiac sign na Libra. Ago, Setyembre twenty-three hanggang Oktubre twenty-two, Libra. Kung saan ka masaya, dapat ay doon ka din. Na ang ibig sabihin kapag talagang hirap ka na sa trabaho mo, pwede kang maghanap ng iba kung saan ay mabubuhay ka ng masaya at malayo sa sakit ng ulo. Ang iyong mapalad na kulay ay ang peach at ang iyong maswerteng numero ay ang ten, dose, tres, eighteen, forty-two at ang thirty-eight. Para naman sa may mga zodiac sign, Scorpio, para po sa Scorpio. Binabalawal, binabaliwala mo ba ang iyong kalusugan? Dapat lagi mo itong uunahin sapagkat dapat mong ihanda ang iyong sarili sa mga swerteng darating sa iyo sa susunod na mga araw. Ang iyong mapalad na kulay ay ang white at ang iyong maswerteng numero ay ang sixteen, twenty-eight, thirty, twenty-four, twenty-five at ang thirty-five. Para naman sa may mga zodiac sign, Sagittarius. Para po sa Sagittarius, <clears throat> Nobyembre twenty-two hanggang Disyembre twenty-one. <clears throat> Bigyang pahalaga mo ang mga taong nagmamahal at nagpapahalaga din sa iyo, sapagkat sa ganitong paraan ay magagalak sa iyo ang langit at bibigyan ka ng mga sorpresang hindi mo inaasahan. Ang iyong mapalad na kulay ay ang burgundy at ang iyong maswerteng numero ay ang dose, twenty, twenty-two, twenty-five, twenty-nine at ang thirty-five.
Dumako naman tayo sa may mga zodiac sign Aquarius para po, sorry po, para po sa Capricorn. Capricorn, huwag mong ipagpalit ang iyong pakikinabangan sa hindi mo tiyak na mas gaganda ang kalagayan mo, sapagkat ang walang katiyakan ay wala ring kasiguraduhan. Ang iyong mapalad na kulay ay ang yellow at ang iyong maswerteng numero ay ang fifteen, twenty-two, twenty-six, thirty-one, thirty-nine at ang forty. Para naman sa may mga zodiac sign Aquarius, magbabalik ang mga negatibong pananaw sa iyong isipan. Ngunit huwag mong hayaan na matalo ka ng iyong kaduwagan. Lakasan ang iyong loob, sapagkat sa ganitong paraan, lakas ng loob ang magdadala sa iyo sa tagumpay. Ang iyong mapalad na kulay ay ang green at ang iyong maswerteng numero ay ang sais, trese, treinta y ocho, treinta y nueve, kuwarenta y tres at ang kuwarenta y singko. Dumako naman tayo sa may mga zodiac sign Pisces, Pebrero labing-walo hanggang Marso twenty-one hanggang Marso twenty, Pisces. Nakakatuwa ang kapalaran mo sa ngayon sapagkat aakalain mo na maraming problema ang iyong haharapin. Ngunit kabaligtaran ang mangyayari sapagkat ang inaakala mong problema ay isa palang malaking swerte. Ang iyong mapalad na kulay ay ang old rose at ang iyong maswerteng numero ay ang fourteen, sixteen, twenty-eight, thirty-four, forty-three at ang forty-four. At ayan po ang ating R S. At ito po ang ating gabay ng kapalaran para po ito bukas, araw ng Miyerkules, Agosto siyete.